Isa na namang balita ayon sa Inquirer. Net Showbiz Roundup, Sandro Muhlach files complaint before N B I, hindi po ako okay pero kakayanin ko po, pahayag ng binata. Nagsumite ng formal na reklamo si Sandro Muhlach sa pamunuan ng G M A Network laban sa mga independent contractors nito, sina Jojo Nones at Richard Cruz. Ang G M A Network ay nakatanggap lang ng formal na reklamo mula sa Sparkle artist na si Sandro Muhlach laban sa dalawang G M A independent contractor, sina Jojo Nones at Richard Cruz, sabi ng Kapuso Network sa opisyal na pahayag noong Agosto uno. Sa pagkilala sa kabigatan ng di umano'y insidente, sinimulan na ng G M A Network ang sarili nitong investigasyon bago pa man matanggap ang formal na reklamo, patuloy nito. G M A further noted that Sandro requested confidentiality, hence the investigating body will withhold all details of the formal investigation until its conclusion, at sinabing ito ay gagamit ng patas at walang kinikilingan. Bagamat walang binanggit na partikular na insidente sa pahayag, mapapansin na naunang binanggit ng G M A ang blind item tungkol sa dalawang konsultant ng network na umano'y sexual na inabuso ang isang batang aktor pagkatapos ng katatapos na gala night ng network. Si Sandro Muhlach ay ang anak ng no former child wonder Nino Muhlach at ang ex-wife nitong si Edith Millare. Si Sandro Muhlach ay twenty-three years old. Napakalungkot na naman na balita ito para sa ating showbiz industry. Please don't forget to subscribe T N T Trends and to our channel, click the notification bell to notify you in our next video. And please like and share and comment down below. Thank you for watching.